Dapat nandito ka sa birthday mo ah. Meron, meron akong regalo sa'yo. Binalikan ko rito si tata. Nag-grocery kita tayo. Pandagdag mo sa paninda mo. Kumain ka na, tay?
Mamaya pa.
Ano gusto mo pagkain? Tinapay, bilang kita gusto mo.
Kahit ano, sige.
Kahit ano? Ah, sige, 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 tay.
Kahit ano.
Kahit ano, bilang kita.
Nagbebenta ka rin ng biskwit?
Opo, tay, ano yung mga paninda mo bukod sa cake? Binibenta mo bukod sa candy?
Yan lang.
Yan lang? Mm.
Ano, candy lang. Dati hindi malakas.
Opo.
Ito nag-call center eh.
Bukod sa candy, ano pa yung gusto mong benta?
Wala na, yan lang.
Yan lang. Mga biskwit, nagbebenta ka dati.
Ay,
Ayaw mo ng biskwit na paninda. Mga candy talaga.
ganyan na. Dadali-dali mo ko.
Sige.
Sige kayo.
Ah, sige, sige, tay. Thank you. Sige. Bye-bye.
Ingat kayo ha.
Opo. <laughs> Naalala mo ko isang araw? Naalala mo ko isang araw?
Oo.
<laughs> Sige, tay.
Sige, ingat ha.
Opo, opo. Guys, pupunta kami ng grocery ngayon. Si tatay, bibilhan namin ng mga paninda niyang candy. Ah, konting biskwit para may pandagdag paninda siya. Ayun. Nung nakaraan guys, pumunta na rin ako sa groceryhan. Tapos pagbalik ko, wala na siya. So, ayun. Dahil natimingan ko siya ngayon. At nakausap ko, mag-grocery ako saglit ng mga paninda niya. Tapos yun, i-display namin doon. Guys, so dito na kami sa groceryhan. Medyo haggard pa yung itsura natin. Hanapan ko ng mga paninda si tatay. Yun. Pasensya na sa itsura ko guys kasi wala pa ako masyadong tulog. Yan, nagponytail lang talaga ako ng buhok. Binibenta niya puro mga candy. So, yan, nagtitingin ako. Hindi niya alam na dumaan ako sa kanya para um, i-check kung nandun siya. At uh, bibilang ko siya ng mga candy na paninda niya. So, ayun, kumuha na ako guys. I'm here again! <laughs> Di ba, sabi ko sa'yo,
Uwi na kayo. Ano yan?
may binili ako, tay. Tara! <laughs> Grocery. Oh, inubo ko, tay. Inubo ko. May ininom kang gamot? May ininom kang gamot?
Dapat pala hindi malamig yung tubig mo.
Oo nga pala. Sorry, malamig yung tubig, tay.
Malamig.
Ang tawag ka dito? Ayan, pinag-grocery kita tayo. Pandagdag ko sa paninda mo. Okay lang, tay, sama ka sa video ko. Nag-vlog kasi ako, tay. Ayan, pinag-grocery ko si tatay.
Alam ko, alam ko mga dami.
Pandagdag niya paninda. Ayan, mga candy, ganyan, biscuit. Tay, ito, pang pwede mo kainin mo na malambot to. Sa tubig. Tapos, at tay, ito yung ano, pandagdag paninda. Para yung, yung mga bata naglalaro dito, mas ano, dumami yung ano mo. Dagdag natin mga paninda mo. Ako, tay. Ah, na eighty-seven na.
Lucas! Ito oh!
Benta ko siya ng four pesos, tay. Tay ko na yun, tay, ah.
Kasi ito, benta mo ng four pesos. Yung mga bata gusto gusto yan eh.
Hindi sirain.
Apat na piso?
Opo, opo tay, ito benta mo ng four pesos.
Dito na yun, dyan sa kanila.
Ito, four pesos din. four pesos din, pwede mabenta ng four pesos tay.
Ito na sa dulo, maluwang pa.
Ay.
Hindi.
Ay, kunti lang ba? Hindi mo mga naglalaro dyan sa gabi, di ba? Ayan. Ito tay, dito na lang. Ah. Ilan taon ka na ulit, tay?
Eighty-seven.
eighty-seven, oo.
eighty-seven?
eighty-seven years old si tatay. Pero ang lakas pa niya. O yan guys, dumami na yung paninda ni tatay. Ay, Tay Carlos, okay. Sa November four, tay, may regalo ko sa'yo. Dapat nandito ka sa birthday mo, ah. Meron, meron akong regalo sa'yo sa November four. May ininom kang gamot, tay? Sa ubo?
Ay, wala.
Wala.
Oo.
Wala nireseta sa'yo?
Hindi ako papatingin, check up.
Ay, hindi.
Malalaman mo kung may sakit ka eh.
Mm-mm. Pero at least, oh, pero ang lakas mo pa, tay, no? Bilib nga ako sa'yo, eh.
Oo, wala. Ubo lang.
Mm-mm.
Tapos wala na.
Bali, tay, anong oras ka nagbebenta dito? Anong oras ka nagbebenta dito?
Alas singko.
Alas singko ng umaga?
Hapon, hapon. Tapos hanggang umaga na.
Ah,
Alas kwatro.
ay, hanggang madaling araw ka rito?
Oo.
Hanggang gabi ng madaling araw? At talag, gising ka sa gabi?
Alas kwatro, naglalakad ako. Diyan lang ako eh.
Oh, okay.
Thirteen ten.
Mm-mm. Sige tay, ingat po. Bay, may plastic ka naman dyan, lagayan mo, no, kung sakali, no, paninda mo.
Thank you ah. Oo. Ingat kayo ha.
Bye po. Bye po.
Ingat.
Apo. Bye-bye, tay.
Ingat po kayo dito.
Sige po. Bye-bye.
Ingat kayo ha.